10 lang daw. May barya naman sila yan. Barya na yata kayo. Wala kami barya, kuya. Lima lang eh.
Okay na daw.
Discount na 10.
Gan.
70. Yung ano, giniling. No.
Ader.
La.
Tawagin mo. Kano dito po?
Saan yan, be?
Sa pansit. Ader, ito na. 25 daw.
Pansit?
Dalawain mo na.
May biho ba sila? Wala.
Wala.
Mantika lang. Maganda ko mantika sa mantika.
Hmm?
Dalawa.
Huwag na yan. Yung ano lang, di bote. Kano? Tabi ah. Salamat.
Chorizo.
Ha? Saan?
Wala, meron sila?
Doon, doon. Oh. Sa may pansitan.
Ang halo sa pansit, ano, atay?
Ha? Ano?
Doon sa manok. Alagang ano lang po, alagang 100 pesos lang.
Na atay?
Oo. Ayan guys, nandito kami sa palengke. Namili kami.
Magkano sa kasag, kuya? 80 lang kalahati, 80, 80, 80. Tilapia ba tayo iyaw?
Ano sa indo, madam?
Walang maliliit.
Tilapia, tilapia, tilapia.
To, tilapia iyaw?
Ha?
Kaso wala tayong ihawan eh.
Ano ba gusto mo? Ha?
Walang ihawan.
Saan ihawan mo?
Dinala ni ano sa isang hindi na binalik. Sira na ano daw, kalawang na.
Paano maihaw natin? Yung ginawa ko dati, ano ba yung ginamit ko? Ayun na lang.
Yan na lang. Bangus na lang.
Walang tilapia, man.
Wag, bangus na lang.
Ha?
Bangus?
Bangus na lang? Pulutan nila, bangus.
Ha?
Pulutan daw niya. Mahal ang bangus.
Ano ba gusto mo?
Ano ba gusto mo?
Eh, makamura tayo para makamura.
Tilapia, bangus.
Hmm?
Para makamura tayo.
Tilapia na lang.
Abutan nga. Si Coco, kay baon sa kanya ng bangus sa kanya.
Yan guys, daming tao. Masikip.
Tilapia po
Salamat no.
Excuse me po. Aray, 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 aray.
Kuya, pag-anim.
Yambol ya.
Isa, dalawa, tatlo, apat, anim.
Ano na lang?
Anim lang, ano?
Magkano tilapia?
160 po.
Maputi na yung mata eh.
Ilan po?
Maputi na yung mata.
Walang maliliit.
Tilapia, bangus na tilapia.
Maliliit sana sana to.
Maputi na yung mata.
Kuya, tilapia na bangus, kuya.
Walang maliliit.
Medyo maliliit meron po.
Ganito kalalaki ba? Ano ba? Bangus ba tilapia?
Eh, ikaw, di ba sa'yo bangus?
Tilapia na bangus, tilapia bangus.
Eh, hindi. Bibili ka ba ng tilapia?
Dalawa, ano na magkano ba isang kilo?
Magkano ba? 150?
160 lang po, 160.
No, 150 na lang.
Bawas na.
Ay, ma'am, ano sa inyo?
Apat si.
Tilapia bangus na po.
Pero yung huwag masyado malaki. Sabihin, ganito?
Bangus tilapia na, kuya.
Ito, yan.
Kung sa'yo, gusto mo ba?
Ano sa inyo?
Ano ba kalalaki? Ilang kilo na yan? Isa? 2 kilo ba?
Mahal, iskabitsi mo na lang kaya yan.
Pulutan nila.
Opo.
Mga ganyan kalaki.
Tilapia bangus na? Kuya, mabangus ka? 160 ang kilo.
Kasi hindi na naman siya sariwa yun. Ay, kaso ang dami.
Ang dami naman yan, te.
2 kilo sa'yo mo eh.
Mga 1.5 lang.
Bawasan na isa. Ayun o, ayun o.
Ayan.
Magkano yan sa kalahati?
240 lang yan. Sobrang kalahati.
So, 14.
Opo. Linisan ko na.
Ang ihaw ba?
Ano lang yung tanggalan ng bituka, wag na yung kaliskisan na.
Ihaw ba gusto nyo?
Hindi na po kakaliskisan.
Ah, di na pa.
Tanggalan lang ng bituka.
Ano kuya, panday?
Nin, pakibalot mo daw ito.
Sige, ano yan?
220.
1 kilo?
Guys.
Kiniliskisan ko, puputulin ko hindi.
Hindi, ang bango.
Ano naman yan eh?
Pandaing pansigang.
Kuya, ano sa imo?
Gusto niyo ba ng bangus ihaw?
Hmm?
Bangus ihaw?
Eh, ipupulutan daw yun eh.
Yun?
Hindi naman lahat yan eh.
Oh. Ay, di ba?
Meron din tayo.
<laughs>
Ano, alam ko, ibigay mo sa kanila yun. May ilang piraso lang. Hindi ko naman iyan. Hindi ko lang picturean, tapos pag tapos na picture, tanggalin ko na.
Ah, teka lang ah.
Ilang piraso na ilalagay sa lamesa, patapos na.
Bili kayo ng bangos 2 piraso. Maliit lang. Sakto lang.
Pero ma'am.
Huwag yung masyadong malaki, mahal, kasi hirap niya lutuin.
Ayan, mga ganito. Oh, mga ganito.
Ha? Ay, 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 ay.
Magkano ba yan?
Ito.
2 piraso lang.
Pandain na.
Yan.
Ano daw pandain?
Ayan, ayan. Magkano yan?
Pandain?
Ha?
220 daw.
20?
Sarado na lang, te. Meron na kami pila puno eh.
<laughs>
Dito?
Ah. Hindi na. Kahit pahiwa na lang po yun. Ayan. Ha?
Dala sa imo, kuya.
Na ano? Na, ayusin natin yan sila.
Ako magmamahal.
Tayo.
Po. Ay!
May mga pansahog dyan.
Yung manok pala, no? Oo. Dito meron.
Lapit. Pansahog meron na bibili doon.
Excuse po.
Bahay.
Kamatis man lang yan nandun. Kamatis, bawang. Walang kalamansi.
50 lang sa tapate. Ay, 50 lang dyan ay.
Walang dugo. Wala naman wrapper dito.
Wala silang atay.
Kung sa labasan, hindi ko
Ano ang bibili niya?
Ano na lang, man, isang ganyan lang, oh.
Ano ang bibili niya?
Sa pansit.
Ilang kilo bilhin na? 1.5?
Dapat yung ano lang. Ay, pansit ata.
Oh, tama na itong ganito.
Atay dulo.
Ha?
Ay, hindi yan.
Ito na lang, ipiprito.
Ay, doon, may atay doon yun. Sa
Tapos eh, ano.
Saan?
Ha?
labasan.
O, tara. Pa? Oo.
Kung sa looban ang kapapat ng lumpia. Kung sa looban.
Ah, mamaya, balik tayo dun.
Ano ba?
Kapakakat sa bihon.
Sige, bili muna kayo ng ano.
Bili muna tayong pansit.
Ate.
Ayun na, pansit.
Hindi na tayo ng cube. No cube.
Opo. Ito.
Ang ano natin. Mantika.
Ah, ito yung sabi mo.
Ha?
Ayan na.
Ayan, oh. Meron na ba sila doon bihon?
Ah.
Mayroon yata. Dalawang
Ayan na, biyo no. Kumiya. Ah, ito.
Ano ba? Puro bihon lang. Oh, yan. Puro bihon. Kuha tayo ng lagayan plastic. Para sa ano, bili tayo.
Mantika bibili natin sa bote.
Isang ano na po, isang ganon. Ano? Ay, panggisa lang, no? Tsaka margarine, bili ka.
Panghalo sa pansit.
Oo.
Ayun o, kumeya. Maganda yun.
Kuha ka na, mahal. Kuha ka, mahal.
Ilang bihon po? Wala akong 1.5.
Ilang kailangan nito?
Ano po? Pero kalahati yan.
2 kilo na lang kaya, no?
Ha?
Yan, dalawahin mo na anak.
2 kilo na po. 2 kilo na.
Po? Meron kayo margarine
Magkano ba isa niyan? Ilan ba isa niyan?
Kalahati ito eh.
Kalahati? Apat, no?
Oo.
Magkakasama po.
Mm.
Ah, sige.
Tabi, oh.
Lagay mo lang. Lagay mo lang.
Yan, apat.
Chicken.
At saka,
Ano pa?
Ano yung mantika
mahal,
Ang halo?
ganito?
kuha ka ng oyster sauce.
Kamatis nyo, magkano?
Oyster nga na eh.
Ayun po, yun po yung ano, yung, yan.
Te, magkano kamatis? Dato puti.
Oh, dalawa po niyan.
Ate, mahurot na ano ako.
Ito mantika ganon?
<laughs> Dalawa po nito.
Ganon yan?
Ha?
Wala ba kayong gagamitan sa mantika?
May makikiraan pong ano.
Wala, ano, wala naman tayong pipintuan.
Ayun na lang. Oh, yun na lang. Eh, baka mag-pride ka eh, di ano.
Hindi, yung sa lumpia.
Ano pa, ma'am?
Fried sa lumpia.
Ayun, oh, yan na lang pala.
Nakikiraan.
Oo.
Lubot po.
Ito sa loob.
Ha?
Maati, may ito.
Ano pa, ate?
Tapos,
Meron na yung margarine.
Eh po, kalahati po.
magkano ba mantika nila? Dito.
Yung ano, yung sa plastic, yung takip.
Yung 1.5 ba yan?
Oh, yung may takip, mami.
Oo.
Diba?
Na Star Margarine. Kilo lang, mami, kami. Kilo lang daw.
Magkano po 1/4?
Ang 1 for 30.
Yan.
Ayun na po, 1/4.
Magkano yung ganyan eh?
170 po. Half galon man na din yan, kuya.
170.
Di ba, ate, maati nila, ilan?
Labo.
Ay, hindi.
Kasi nakabili ako nung ano, nung ganito, ganito.
Sige.
Pwede ba may amoy?
Mahal, kuha ka ng tino. Ang pansit ba?
What's yung plastic?
Saka sili na, sili. Yung malaking sili.
May sili kayo, be?
What's yung plastic?
Sili, anak, may ganap po dyan ng ano, yung malaking sili.
Pili na.
Tama.
Pang ano?
Ito.
Pili mo yung mga sa tubig. Ito, bell pepper? Ilan ba?
Oh, yan. Mga dalawa niyan.
Dalawa.
Tsa, yung isa green. Yung isa green. Ayun o, green. Tapos ito mahal pang pansit.
Ano ba halo sa pansit? Ito.
Oh, yan. At to, repolyo meron na. Kalamansi, huwag mo kalimutan ha. Kasi pang marinate dun sa ano.
Apat yan, mami?
Oo.
Kunti lang gulay. Tama na yun.
Masyado marami tayo.
Ayan. Ito 2 kilo naman yun eh.
Kunti lang.
Bakit ang dami? Apat na piraso yun?
Pangsama na po dun sa ano, giniling.
Hindi, yung ano, itong pansit, apat na piraso, pwede yung palo.
2 kilo.
Okay na yan.
Hindi tayo.
Ano pa kulang?
Mga panghalo sa pansit nga lang.
Ayan po.
Kalamansi? Ako nga.
Repolyo. Ikaw na mahal, repolyo dun.
Sambo? Ate, may dapat.
Ayan, repolyo, mahal.
Ha? Ano?
Ano pa ba yan sa Shanghai? Carrots.
Carrots lang yun.
Oh, ayan oh.
Tsaka bell pepper, di ba? Ay, hindi. Carrots lang.
Pwede rin.
Ha?
Pwede rin naman bell pepper.
And then, ha?
Sampu ba kunin natin? Sampu?
Maliit lang.
Maliit lang po.
Maliit lang. Maliit.
Ano pa ba yun?
Apat na chicken cubes, ano, ma'am?
Kalamansi na.
Ano po, dalawang pork, dalawang chicken po.
Sabi ni Ma'am ay, sabi ko pati. Sige na po. Tapos ano pa po?
Yan na, bye-bye. Ilang ingat sa akin
Yan.
Isang ano lang ba, repolyo? Okay na yan.
Ay, kay
Isa lang. Isang buo lang na, okay na, di ba, no?
Oh, tama na yun.
Oh.
Ay, may kinchay siya.
Meron kayong kinchay na eh?
May kinchay ka?
Ito, kalamansi na lang ha.
Kalamansi, mahal. May kinchay po kayo? Be, may kinchay ka?
Kinchay.
Hmm.
Walang kinchay.
Wala. Ano, kamatis, sibuyas.
Meron ka na ito kamatis kuya? Meron.
Ay, ate, oh.
Meron na ba ako?
Ate, oh. Plastic.
Okay na ito ba? Kalamansi? Ha? Okay na ito kalamansi?
Okay na yun, mahal.
Ano pa kulang? Chicharon.
Nalagay sa pansit.
Pwede yun, di ba?
Toppings. Pwede, isa lang. Isa lang.
Ako yung maglagay para
Picturean daw, sabi ng kapatid mo.
katulad sa ano, no?
Oo.
Katulad dun sa pansitan dun sa ano, ganun mo luto, no? Alam mo, sino sarap.
Gusto mo yon? Madin, may itlog ka doon?
Wala kaya ako, bibili ako ba?
Oo. Kasi lagyan ko ng ano, doon sa ano, kahit mga dalawang piraso.
Sarap.
Bibili tayo ng itlog. Bibili ako ng kalahating dosina doon, no?
Ah, sige. Ayun, bili na kayo.
Huwag tayong plastic mamaya.
May paminta ka doon.
Mali kaunti lang, kulang yun.
Ayun, kuha ka na.
Ano ba, durog lang?
Oo. Ayun, malo malaki oh. Ginagagamitin na yun ano, sa kabila oh. Ato, sa dalawang, ato.
Ito? Ah, ito.
Hindi, na, ato paro. Ayun, powder. Sa tupad ba? Ato sa tupad. Ato sa dalong oh. Na.
Ito.
Oh. Gagamitin din naman niya yun.
Oh. Ano pa yung katulad sa, ano, sa patogs na pansit.
Ano pa? Oo.
Tayo, ano na, atay na lang.
Hmm.
Para tipid ko tayo ng kilo.
Oo, atay lang ah.
Ano ba yun? Yung sahog sa ano?
Patog.
700 pala hindi sa ano, ano ba yun? Yung sinasabi mo.
Red ribbon.
Maliit na, maliit lang.
Ribbon.
Red ribbon. Tingnan natin mamaya.
Maliit lang.
Mayroon.
Bibili na ba tayo ngayon, ha?
Oo, ngayon na, para isa na lang trabaho.
Oo. Kaya nga.
Lagay mo sa rep.
Babalik-balik, pamasahe.
Be, ano bang ano sa pansit?
Ano ba yun?
Okay na yan?
Magutom pa ba kayo? Kakain tayo?
Ha?
Magutom kayo? Gutom kayo?
Pag mamaya na. Pag bibili muna tayo, bili natin muna yung mga gagamitin.
Bilhin mo na lahat muna.
Wala na, yun na lang. Ano na lang, pambalot sa lumpia, saka itlog na lang.
Yun na lang.
Pambalot sa Shanghai.
Oo, wrapper.
Yun na lang, rap.
Daanan na natin doon.
Oo. Okay na yan, ha?
Ano pa ba yun? Marami kayong sibuyas doon.
Marami na. Meron na. Mamaya, marami na bilihan dun eh.
Ah, sabagay.
Papa, alis na po. Para ano? Para magkalaman. Ay, dapat pinalis natin dito.
Ha?
Ito, chicharon sa
Dapat yung, oh, kasama yun, ma'am.
Sama po yan.
Dapat po yung sa pork, pinalista natin, nalimutan natin, ma'am.
ang alin?
Yung sa pork, 1,000 na yun eh.
1,400, 1,460.
Oh. Sa port, nagastos natin.
Oo. 1,450 na lang. Ay, nakatawad ka ng ano.
Tapos yung isda pa. Yung isda, ano, 260 ang isda.
400. Bali, 400 plus lahat.
Oh, 260 itong isda.
260, eh, may bangus pa.
Oh. O, kasama nga yung dalawa.
Basta 400 plus yung bang, ano.
500 binayad ni mama kanina.
Kaya nga, 400 nga sukli. Ay, oh, di 4, 460.
40 lang sukli na. Hindi na yung sinasabi niya ng mga chooks to go, wala na, hindi na.
Bibili mo ng piraso mo, kahit dalawang piraso lang.
Bibili pa nga doon sa,
Bibili ba tayo?
Oo.
Ngayon na rin bibili?
Wala pa naman ako. Oo, ngayon na, doon na. Papunta na sa Eh, di, sino pupunta bukas?
Ay, bukas pa handa yun ah. Di ba no?
Sino pupunta bukas?
Mas ano yun, di ba? Kung bukas pa handa.
Alam naman niyo, doon at pasok sa mga Laksa Eastern.
Ah, oo.
Bukas na lang.
Ay, kasi di ba bukas pa ko ihanda yun? Ay, kung bumili ka ngayon, ano yun, tabi mo na sa ref, hindi mo masisira yan doon.
bumili ka na lang ng ano, ng dalawang
Hindi nga, yun nga sinabi.
Bibigyan ni Leila, di ba?
buong manok.
Ha? Yun yung sinabi.
Eh, hindi ko kung sinabi, ipicturan daw eh.
Picture.
Kaya sabi ko,
Bumili ka na lang ng dalawang buong manok, iprito na lang natin yung buo.
Ay,
Marinate ko mamaya.
magkano yun?
Mas makakamura ka dun.
180 yata isa dyan. Ayun no, yung Magnolia dyan.
Oo.
Eh, ano, tinambo, di kailangan maraming mantika.
Ewan natin.
Ayun, ang dami natin mantika.
Oo, sige.
Oh, point.
Eh kayo, ikaw.
Hindi na, kasi ang
Anong gusto mo, Mal?
Bahala ka sa mama.
gusto ko 300 eh.
Mahal.
O, ang manok, kano kang kilo ng manok dyan?
Mura lang to.
1 plus lang.
Oo,
1 dalawa.
Oh.
isang buong Magnolia, mababa lang kasi mabenta. Ay, nakabalot.
Ano? Gusto mo chooks to go?
Buuin mo, prito.
Sige, si mama. Bahala na. Si mama na magbabudget eh.
Buo lang, isang buong ganun. Mamarinate mamaya.
Para makita na lang yan ng buo, no?
Malay ba naman yung chooks to go yun? Parang lechon yun dati na, lechon na liig.
Oo, ito. Oo, oo. Kamo yung
<laughs>
Ha?
uso ngayon dito, eh. Sugo dito, uso ngayon yung ganyan.
Fried chooks to go. <laughs>
Sige, prito ko na lang.
Kaso lang baka hanapin yung ano,
Hindi.
Plastic.
plastic.
Prito na lang, pritong chicken.
Hindi na, ilalagay na nga sa ano,
Pero sa akin, ah.
Ano gusto mo, Mal?
Ha?
i-ano na nga yung buo doon sa plato eh.
Ha?
Dalawa eh.
Kahit naman okay na yun.
Ah, ikaw, anong gusto mo?
Ha?
Chooks to go?
Pwede na yun. Pwede na yun. Piprito na lang ng manok.
Mura ka kaya, oh.
Eh kasi kung bibilin mo ngayon,
Hindi pwede na yun. Bukas pa yun ni ano yun, no?
hindi na yung sariwa.
Hindi na sariwa. Tapos ng lasa.
Baka makangamoy pa yun, no?
Lagyan mo sa ref. Oo, masira.
Sayang lang. Ipiprito ko rin naman.
Kaya nga eh.
Madurog pa.
Oo.
Wala na. Yun na lang. Marinate na lang mamaya.
Isang buong manok, bili tayo.
Padagdagan mo yung oyster, Mal.
Ha?
Padagdagan mo yung oyster para pag marinate ko mamaya. Opo. Mal, dagdagan mo yan.
Eh,
Dalawa, dalawa.
ito ba gulay?
Ah, hindi yan yung ginagamit natin. Yung binibili mo.
Ito nga yun.
O, yan, yan.
Hindi na ba ito?
Oo. Dalawa pa po.
Oo, dalawa ba?
Para yung pa sa marinate mamaya ba?
Yung luto mo na pansit ko, yung may katulad na masarap. Parang sa kwatog.
Kaya nga, lalagyan ko.
Oo.
Still.
Yung sa kwatogs, no? Masarap. Pero kompleto na yung sahog, no?
Oo, okay na yan.
Yung sa kwatogs na yun.
Yung ano na lang, yung manok na lang. Or yung atay.
Atay na lang lalang natin. Malasa kasi atay, eh, no?
Sabi niya eh. Eh, gusto ko nga yung fried, eh, piprito ko yung manok tapos ilagay ko lang ganun.
Oo nga, eh, ganun na nga.
Di ba, Mader, masarap yun eh.
Yung ano,
Wag na lang yung atay.
manok na lang ihalo sa pansit.
Saan tayo kukuha ng pansit? Dito tayo kukuha ng panghalo sa abo.
Hindi. Iba yun.
Bili ka lang ng ano,
Bili ka lang ng kalahati lang, tapos ipiprito ko lang. Tapos, iganon ko lang doon sa ano.
ihalo sa pansit.
Meron na tayong kikiam.
Oh, may kikiam na eh.
Oh.
Oh.
Ito yalo mo pa to.
Oh, basta akong bahala dyan. Maganda yung bukas ang ano mo, birthday mo.
Sana masarap.
Pansit.
<laughs> Kaya ito nag-ano sa masarap.
Ayan. Topics nga, hindi lang bumili.
Ay, patatas pa pala doon sa ano.
Saan? Ay, kaldereta.
Oo, Mader.
Eh, yung patatas pala.
Patatas pala doon sa kaldereta mo.
Malalagyan niya.
Mga 3 piraso lang po.
Tama lang din. Sa likod na yun. Ayan, tatlo, pwede na yun.
Yan, okay na yun.
Ang margarin po, ilan? Ilan po? Kaya ang margarin mo?
1/4 lang po. Panggisa ko lang doon sa ano. Sa kaldereta niya.
Ano na lang.
I-marinate ko na lahat yan mamaya eh. Para bukas gisa ko na lang.
Yung ano na lang, yung wrapper, no?
Oo.
Tapos, carrots, meron na.
Dalawang wrapper mala.
Yung carrots, okay na yung panghalo sa
Oo, okay na yan. Pansit tsaka yung sa Shanghai.
team.
Isa sa pansit, dalawa sa Shanghai. Okay na yun. Wala silang ano eh.
Kinchay?
Kinchay. Pwede na siguro tumalo.
Hindi.
Ayan oh.
Celery yan eh.
Kaya nga. Yung dahon lang naman kukunin ko dan.
Baka meron sila dito. Ay, ano naman. Ay, sibuyas yun eh.
Kuha ka na.
Ano sibuyas ata yan?
Hindi, ayun oh. Kuha ka na kasi yung ano niyan, ilalagay ko sa pansit.
Hindi, iba to. Asan ba yun? Ang dami sibuyas?
Ayun oh.
Ako kuha nga.
Ano?
Kaya kalahati lang daw. Kalahati lang.
Ay. Be, magkano to, be?
Saka isang mayo, yung true mayo na malaki. Okay na yan.
Ha?
Ano pa po?
Magkano to?
Doon na po pa kayo. Ano po?
Ang layo.
Hindi na pwede kumuha isang gano'n.
Doon na lang. Okay na po. Ilan po?
Hmm?
Kumukuha ka yan ba?
Oo.
Okay.
May. Pwede magpakilo lang sa loob lang po.
Ayun na lang, sabi mo wala silang
To.
isang ganun lang, no?
Yung ano,
Magtapi ako. Dami niyan. Ayan, Isang ano lang ba?
Dalawang ganon lang.
Ito, ito, ito. Pwede na to, isang ganito?
Dalawa kasi para ilagay ko sa pansit.
Ay, itong dalawa.
Ayan, man. Ayan, ayan, ayan.
Maliit lang to eh.
Eh, ito.
Ito, ito, itong dalawa.
Yan.
Ano?
Oo. Ayan.
Magkano kaya? Ha? Dalawa lang? Tatlo?
Samahan mo nito, Malo.
Ano yan? Para saan to?
Ilagay ko sa inihaw.
Maganda-ganda naman.
Hmm?
Kulay green na green. Ayan. Ay, ito. Ayan.
Sa inihaw na bangus.
Ah, ito lalagay mo.
Oo.
Okay, ito lang po.
Para hindi malansa.
Walansa? Po?
Matanggal lang sa'yo.
Ah.
Kukunin pa ba natin na listahan?
Huwag na po.
Huwag na, hindi na.
Hayaan niyo na po.
Para may check din ko na yun.
Ano binili niyo?
Lagay niyo. Yung ano po, yung celery.
Hingi nga ako 30, ma. 30 pesos.
Ay, sa ako, hindi na kayo bibili ng ganyan. Para sa tarabit-bitan.
Hmm? Mahal, bili ka sako?
30.
Walang bariya, oh.
Ito malaki.
Tako to, ano?